Yan. Papakain tayo ngayon ng mga tuta. Andun sa taas. Iaakyat ko to. Papakain tayo ng tuta at manok. Ayan. Ayan oh, ang mga makukulit. Ayan. Sasalubong na yan. Ayan. Ayan sila. Okay.
Kay Nami ang una. Tapos sunod sa mga
Shh! Teka lang. Wait lang! Ayan oh. Ayan, ang kukulit nila. Ayan yung nanay. Ayan. Oh, tapos kay Split. Kay Split.
Dito, wag mo na, wag mo na i-split.
Oh, sige. Anuhin mo. Ituktak mo na doon sa may ano, ayun. Diyan mo na, ilapag na.
Dito, dito mo. At magkakagulo ka agad yan.
Sus, hindi na lang itinaktak yan. Yan, itaktak mo dyan. Sige.
Sige.
Yan, oh. Yan kasi, oh. Ang kukulit na yan. Ito para kay Nami. O, sige, lapag mo. O, dito. Ito. Dito ka, dito, dito.
Ah!
Yan, ito si Nami. Yan. Yan. Oh. Di ngayon, ayan sila, oh. Oh, kain na.
Eh, hiwalay ko nga ito ng aaway kasi itong isa. Hiwalay ka, nangaaway ka.
Ang mga Oh, ba't hindi mo inubos?
Nangaaway ka niyan tao.
May natira pa.
Oo.
Ayan, ano mo na.
Ay, mga pusa.
Ha. Oh, ayan pa, oh. Ayan. Kain ng mga manok. Kain tayo ng mga manok. Oh my God. Oh my God.
Ayaw nila, puro kanin.
Ha? May ano naman yan ah, miswa. Ang arte ng mga ano na yan. Yak. Ayan naman ang ating mga manok. Ayan, mga naghihintay. Yan. Yan.
Sila, oh, siksikan na doon. Wow, hinulog na yung ating talong. Ang talong, hinulog na. Oh. Yan ang ating mga talong. May bunga pa naman yung isa. Yan yung ating talong. May bunga na naman siya. Ayan. Ayun pa, oh. Ayan, may bunga na naman siyang maliit. Ayan. Makaka-harvest na naman tayo uli. Ayan, oh. May mga bunga sila. Ayan, oh. Ito yung ating sitaw. Yung ating ampalaya, ayan, oh. May bunga na naman na malaki. Ayan. Ayan, oh. Yun. Malaki na yung bunga niya. Yun, oh. Ay, ayun pa. Mayroon pa dito. Oh. Yung pa sa baba, oh. Yan. Kahit nandito tayo sa, ano, sa rooftop, may mga tanim-tanim tayo dito.
Kasi kailangan may ano tayo dahil sa mahal ngayon ang mga bilihin, kailangan natin magtanim kahit sa paso lamang. Ayan oh, yung pinagtataniman ko, ayan. Yan lang po yung pinagtataniman ko, mga ano, galon ng mineral water. Yan oh. Kaya lang hindi siya makalaki ng husto kasi nga sa galon lang siya. Pero nakakabunga naman siya mga mare. Okay lang naman. Kahit papaano nakakalibre tayo ng gulay. Yan yung aking ano, yung aking malunggay. Yan. Kahit papano nakakalibre tayo ng mga gulay-gulay kasi nga nakatanim sa mga balde. Yan. At ito pa yung ano, yung patola ng kapitbahay. Ayan. Nakaakyat na dito sa atin at nagkaroon na rin siya ng bunga. Yan oh. Pakita ko sa inyo mga mare yung ano, yung bunga ng patola na umakyat dito sa amin. Ayan oh. May bunga na siya. At may mga kasunod pa, ayun oh. Yan. Marami pa yan doon oh, sa may ano, mayroon pa doon. May malaki na nga siya mga mare.
Tayo pa kumain. Ha?
Yan mga mare oh.
Kuha ka ng bakal.
Ayan oh mga mare, ang ano niya, bunga ng patola. Ang laki na niya. Ayan oh. At mayroon pa yan mga maliliit nandun sa may ano, sa may taas. Marami na yan mga ano, mga maliliit. Kasi inisprayhan ko yan siya ng ano, ng yung binabad ko ng mga balat ng saging. Yun. Kaya siya nakabunga. Ayun, mayroon pa pala doon. Ayun oh. May maliit pa nga lang. Yan.
Oops. Teka muna. Akin na yung inanuhan ko ng pagkain na ano.
Mga plato yung ano, pahiramin daw kayo ni
<laughs> O, isabay mo na yun.
Okay na yun.
Yan. Ang ganda ng umaga. Maganda yung sinag ng araw. Okay, bababa na tayo. Baba na tayo mga mare kasi tapos na tayo nakapagpakain ng ano, ng aso, ng manok, pusa.
Hindi na kayo makakalabas. May araw na.
Ayun. Baba na tayo sa ano. Yan. Yun yung aking, ano yun, ang patola na umakyat sa ating rooftop. Yan. Yung bababa na tayo. O, Nami, bakit nandito ka? Makyat ka doon. Yan. Baba na tayo. Nandito na tayo sa baba. Ay. Ito na sa ating kusina. Yan. Okay mga guys. Ito na mga mare. Nandito na tayo. Nagugutom na ako. Kaya kain muna tayo bago tayo mag ano ng ibang mga gawain. Ito yung niluto ko ngayon. Yan. Pinabaon ko sa aking asawa at sa aking anak na pumasok sa trabaho. Ayan. Nakapag ano tayo, luto ng menudo. Ayan. Ito yung ano, niluto ko kanina. Okay. Sige mga mare, kasi kakain muna ako. Kasi para makagawa ako ng ibang, ibang mga gawain.